Kabit muna ng submeter para alam ang ano, konsumo. Isa lang?
Isa lang.
Aba. Yung itim, may tira pa.
Wala na.
Makakayari ka dito. Ay, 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 ay. Ba. Siya. Your eyes. Madulas. Oh. Bad boys, bad boys. What you
Close in my eyes.
What you gonna do? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Dilaw. Dilaw sa dilaw.
Bakit di ko malimutan?
Sabi ay, di naman siguro baliktad yun. Bakit? Di naman pumutok eh. <laughs> Kumutsang gala. Gagawa, hindi sigurado. Kahit magbaliktad yan, gagana pa rin yan. Loko no. Tapang din ng mga taong gano'n na yun no. Walang ideya <laughs> pero walang kaalam-alam sa ginagawa nila. Pero recorded pala. <laughs> Yung submeter pet, may ano yan. May ano sa likod yan.
Ay.
May diagram. Ito may takip niya, may nakalagay yan dyan. You know?
Tidak, meron.
Tapos, kakat na natin itong mga linya. Uy.
Yun. Prop.
May load. Ay, yung ilaw pala no.
Oh.
Buhay nga pala yung ilaw. Yes, my boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Putol na.
Check natin tong kanya. Oh, naka 3-way switch. Kung line ang bumaba. Saksak mo na yan.
Ano? Suot ko pala.
Oh. Suot mo yung pipe sa ano, sa wire. Dapat kasi inaaral mo. Na-advance mo na agad yung ano mo. Hindi mo kailan lang gagawin, saka mo lang aralin. Number 12. Rodeo little tree. Stand on the bus, forget about it. Me. You still got. If I see yellow ribbon around the old tree, stand on the bus, forget about it. Aroy! May hindi ako nagagawa. Kalimutan ko na.
Yan.
Yung ano ni Sir Tony. Ah, tox na yan.
Saan lugar?
Yung pinunta na sa Maligno?
Maligno. Ay, oo.
Ah, wala naman.
Nagtawag-tawag na magandang tawag sa'yo?
Ako bigla na lang ano yun eh.
Nagpunta kasi tayo doon, walang tao eh.
Sa tao. Baliktad yata. Itong may tag.
Hmm.
Ah, tabi nga! Pet.